Kaloka, for today's video, baha na, ayan, dito sa street namin sa San Nicolas. Ayan. Ayan, umaagos na ang tubig. Ayan. Baha na, mga kaloka.
Baha na naman.
Ayan, super baha na. Baha, baha. O, di ba? Ayan, ito na ang sitwasyon dito sa may sentro. Harap ng Anjena. Ayan, mga kaloka. Baha na baha. Ayan. Ang bagong resort dito sa Baao. Ulala. Harap siya ng simbahan. Ay, dito sa may Anjena. Ayan, mga kaloka. Ito ang resort. Resort na. Ayan, mga kaloka. Parang medyo <laughs> malalim-lalim na dito sa gitna, ah. <laughs> Ang Baao. Bagong resort ang Baao. Look. <laughs> Oh my God. Ayan. Tingnan niyo pag may madadaan na sasakyan. Oh. Ayan yung tricycle. Tingnan niyo yung tricycle. Oh, di ba? Ayan, mga kaloka. Hindi na tayo tutulog, baka madulas ako. <laughs> <laughs> Oh. Ito yung tubig dito sa harap ng may simbahan. Ayan. Ayan. Ayan, tubig sa may harap ng simbahan. Ayan, mga kalo. Ayan. Oh. Yung isang baitang ng simbahan. Ayan. Malapit na siyang abutin. Ayan. Dito sa San Bartolome Parish. Ayan. Ulala. Grabe na yung tubig. Malalim-lalim na dito, oh. Ayan. Ayan, papanik ako dito. Ayan na, guys. Ayan, mga kalo. Yung tubig. Ayan. Sa may ano ng simbahan. Dito sa may ano. Grabe na ang tubig. Ayan. Pagkakakita eh. Oh my God. Ah! Sa may Barlin. Madilim, madilim, madilim.
Patayin natin yung ano, ilaw. Barlin. Ayan yung tubig. Grabe yung tubig. Panik tayo dito sa Barlin. Ayan, mga kaloka. Papakita ko sa inyo sa harap ng LCC. <laughs> Oh, madulas. Madulas tayo. Ayan, tingnan niyo yung motor. Ayan, ipadyak. Oh, lala. Ayan, harap ng LCC Supermarket. Ayan. Ayan na yung baha. Oh. Ayan, tingnan niyo yung sasakyan. Oh my God. Ayan, mga kaloka. Grabe na yung baha. Ow. Ah. Ayan. Ayan, grabe. Balik tayo dun sa ano, dinaanan ko. Ayan yung Barlin. Dito sa Barlin. Ayan, papakita ko sa inyo ang baha dito sa Baao. Ayan na, ayan na, ayan na. <laughs>
Dagat na rin siya.
Dagat na. Bagong resort sa Baao. Ayan, tingnan niyo mga kaloka. Ayan na. Ayan. Huwag tayong mag-ano. Dahan-dahan lang. Baka madulas tayo. Ayan. Ang bagong resort dito sa Baao. Diba? Ayan, ala.
Kita nyo yan? Ulala. Hindi na ata to, ano, resort eh. Dagat pala. <laughs> Beach. <laughs> Beach. Yes, may beach na kami dito sa Baao. Ayan mga kaloka, tingnan nyo naman ang baha. Ayan, kahit sa dulo, tingnan nyo. Diba? Daanan, daanan. Tingnan nyo yung sasakyan na dadaan. Ayan na. Oh, diba? Oh my God. Oh. Oh, ayan na. Oh, ganito ang baha. <laughs> Ayan, nakarating din ako sa bahay. Ayan. Oh, ayan. Thank you for watching mga kaloka. Keep safe everyone.